Good morning mga kalods. Umagang umaga pa lang, Martes.
Oo naman sa wala naman bababa.
Walang usad dito sa Molino Homes. Sobrang traffic. Ayan po. Walang umuusad eh. Ayaw nga kumuha eh. Pero yung papuntang paliparan ng mga sasakyan, mabilis yung daloy ng kanya. Tuloy-tuloy yung takbo. Pero yung papuntang Zapote, wala. Ayaw umusad. Ayan o. Ayan, uusad konti-konti lang. Ala, unang biyahe pa lang namin, unang labas namin. Grabe kagad traffic. Sobrang traffic.
Saan yung lambat yan?
Wala, ayaw umusad.